Yo! Hello! Welcome back to our vlog! So, ito ay part two ng aking Q and A. Ito yung mga iniwan yung mga question and suggestion and experience nyo about sa mga sanla update. Ayan, sa mga kamarites ko dyan, please support me here also sa mga sarili kong vlogs about sanla update. So, sa mga baguhan pa lang dito at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka naman kasi libre lang yan at pakalimbang yung bell na yan so para lagi ka updated kung may mga isi-share ako, okay? Kaya, let's proceed sa ating part two Q and A. Okay, so diretso na natin <laughs> para may shoutout ko kayong lahat. Okay, next is galing kay R D. Shoutout to you, sir, ma'am. Nag-update na po Palawan Pawnshop dito sa amin. O M G! four thousand four hundred twenty-five na po per gram ng eighteen carats pero pareho na ang appraisal ng Japan and Saudi Gold. Wow, congrats naman! May update ako ng sanla. Oh, may update ako ng sanla. May sanla update ako last month, July twenty yung aking last upload ng Palawan Pawnshop ko is nag-update pero super late na. Umabot na sila ng four thousand. And unlike last update ko is nasa three eight seven five pa lang. And then now, nag four thousand lang uh, last month. So, hindi agad-agad mag-update si Palawan dito sa aking locations after a month or two months, ganun. For sure, bago sila magtataas ulit. Kasi ka-update lang nila eh. Kaya congrats naman. For sure, abot naman sa ganyang price dito sa akin. Pero late lang. Ayun. So, thanks for sharing and napakataas na since mahal na talaga ang mga ginto ngayon, di ba? Pag bibili tayo, hello! O M G! Literal na ginto ang presyo ng ginto ngayon. Kaya sa mga nagsasanla dyan, if I were you, please, uh, tubusin niyo yan kasi lugi kayo. Hindi yan yung buying price ng alahas niyo, okay? Kaya sa bibili kayo, luging-lugi po kayo. Kung hindi naman carry is pwede nyo po yung i-renew monthly. Ibig sabihin, bayaran nyo lang yung interest niya monthly kung ano yung contract na kinuha nyo. Kasi sa Palawan is may two months sila, okay? two months, sixty days, ganyan, okay? Thank you for sharing. Next is galing kay... Ang haba naman ng pangalan mo, Sir John. Ayan, so flex ko na lang dito. Shout out to you, sir. Ma'am, pwede pa ba isanla yung earrings pero wala na po pakaw? In my case, nakasangla ako ng ganyan. Sa Cebuana naman siya. Walang pakaw yung isa and inaccept naman siya. So, try mo po, yeah, kasi may mga defect pa akong naisanla, pero sa Cebuana yung na-experience kong ganun. Try nyo po, okay? Ayun, and then, comment ka na lang kung naisanla mo.
Next is galing kay uh, Denmark, Buenaventura. Shout out to you, sir, ma'am. Dito sa akin, sa Bacolod, Ma'am Beth, nasa four thousand ang eighteen carats at four thousand five hundred ang twenty-one carats. Tanggap ni Palawan dito sa Bacolod. Mababa pa sila dito. Di pa sila nagtaas. Ito yung parang kapareho ko na parang nahuhuli sa pagtataas. <laughs> Ayan, kasi pag nag-update ako is nagko-comment siya, nag-share siya, parehong-pareho kami. Ayun, kaya yan yung sinasabi ko na hindi lahat. Kung nagtaas sa inyo and then mababa yung binibigay ko, hindi yan pare-pareho. Kung mataas yung binibigay ko, mababa sa inyo, magkakaiba tayo ng location, ganun. Location, mga staff, mga alahas, mga mood ng mga staff na nag-a-appraise, yung mga nakasimangot, naka-smile, ganyan. Pag naka-smile yan, for sure, appraise niya or magbibigay ng mataas na ganun, ganyan, okay? <laughs> Ayun, so next is galing kay Z. Shout out to you, sir, ma'am. Ma'am, pwede po ba magsanla na parang benta na rin? Ah, ano yon? What do you mean? Ang mga pawn shop po, sis, sis, ma'am or sir, ang mga pawn shop po is sanlaan. Kaya nga pawn shop kasi, pawn shop lang sila, hindi sila bumibili, okay? Kasi pag bibili sila, syempre mababa yan for sure. Kasi anong kikitain nila? Anong kikitain ng pwesto? Anong sasahurin ng mga staff, na maraming staff, mga ilaw, mga bills, whatsoever, di ba? So, pawn shop lang yon. Pag nagsasanla tayo, hindi yun yung kabuuan na value ng alahas natin. Ayun, so, ewan ko kung ilang percent yung kinukuha nila. eighty percent? Kasi, di ba, sixty, seventy, ganyan. fifty fifty, ganyan pa nga yung iba noon is ngayon is pataas ng pataas. So, I think eighty percent nung value ng alahas natin yung binibigay sa atin, then yung, then yung twenty percent is para sa pawn shop. Ayun, so just in case hindi mo tutubusin, at least hindi sila lugi, ganun, okay? Pag gusto mo naman ibenta yung alahas mo, is ibenta mo sa kakilala mo or i-post mo online, search mo kung magkaano yung per gram ngayon. Pumapatak na yan na five to five three, ganun, five five and up ang per gram ng alahas. Ganun, ibenta mo siya. Pag sa pawn shop yung usapan is no. Kung gusto mo hindi tubusin, pwede rin. Kung yun yung problema mo, hindi mo natubusin, uh, due to gipit-gipit, ganyan, walang pangtubos, pwede rin. So, it's up to you. It's, it's your choice, okay? Hindi ka naman nakukulong kasi yung iba is nagtatanong sila kung anong mangyayari sa kanila, ganun. Hindi ka naman nakakulong, walang mangyayari sa'yo. Yun nga lang, mawawalan ka ng alahas. <laughs> Ganon yun, okay? Next is galing kay Leia. Shout out to you, sir, ma'am. Sabi niya, Madam, update din po sa M. Lhuillier, please, and thank you. May update na ako last time, and yeah, nagtaas rin ang M. Lhuillier. Try ko ulit next time kasi may nag-request na yun niya, pinipilit niya ng taas, yung eighteen carats, uh, nasa four thousand, which is, trinay ko nga dito sa akin is same. Ayun, sumataas yung ano nila sa M. Lhuillier. Oo nga, ano. <laughs> Parang nakasanayan ko na kasi na Sa uh, Cebuana and then Palawan, ganyan. Kasi yun yung parang nagkalat dito sa akin and then yun yung, yun yung parang mostly, di ba, na marami kang nakikitang mga branch nila. Yeah, mag, dapat mag-ano tayo sa M. Lhuillier din, okay? Yeah, abangan na lang po next time, ma'am. Next is galing kay Ma'am Evangeline. Shout out to you, sir, ma'am. Sabi niya, hello, ma'am. Magkano kaya ang twenty-one carats per gram kung ibenta mo sa pawn shop? Thank you po. Oh my God! Na ano na yung <laughs> yung litid ng ano ko sa... Marami na akong na-shoutout na ganito yung katanungan, yung question nyo. Ayun, kasasagot ko lang si Ma'am Z kanina na yung mga pawn shop is sanla. Kung magkaano yung sanla ng twenty-one carats na aking binibigay or yung nababasa nyo dyan na sinishare ng ating mga ka-pawn shop na for example, yung twenty-one carats is nasa four thousand seven hundred or four thousand eight hundred. Yun na po yun, okay? Walang benta price kasi uh, sanlaan lang sila. They are not buying. Kung bibili man sila is yun na yun. <laughs> Walang kita ang pawn shop, malulugi sila kung uh, bibilhin nila ng ine-expect mong price na pagkataas-taas kasi yung iba is ganun, expect nila na pagkataas-taas pag ibenta nila sa pawn shop. No, pawn shop is they are not buying, okay? Sa sanlaan lang po sila. Pag gusto mo naman siyang ibenta is, benta mo online. Benta mo sa presyong gusto mo. Search mo kung magkano yung bentahan ngayon online kasi ang dami naman nang nagbebenta online, nagla-live selling. Ang dami-dami na nila, okay? Ayun, so doon ka na lang po mag-base ng price para sa iyong alahas, okay? Next is galing kay Rex or again. Sabi niya, sana ma-wash out ako sa next vlog. <laughs> Kasi po, actually, sa kanya galing yung last na uh, nag-share ng kanyang uh, sanla update sa location niya na napagkataas-taas kasi sa kanyang location. O, umaabot na na four three ang eighteen carats and then yung twenty-one naman is nasa five thousand one hundred ata yung twenty-one carats sa kanila. Shout out to you, sir! Yan, ingat ka. Ito is juyaman si sir. Grabe yung mga alahas niya, ang lalaki. <laughs> Milyones. <laughs> Ayun, ingat ka dyan. Shout out, shout out, wash out, wash out. Ayun. So, next is galing kay Van Rain. Shout out to you, sir, ma'am. Blooming ka, madam. Ngi! We, blooming ba? <laughs> Paano blooming? <laughs> Stress! Tumataba. Blooming ka. But well, thank you, thank you, thank you. And then, bagay po pala sa inyo ang pagkaban. Ay, ganun. <laughs> Bagay pag hindi naligo. Siyempre, pag hindi ka naligo, siyempre, hindi mo mai-ano yung hair mo. Siyempre, i-bun mo na lang. Gawin mong parang broccoli o kaya repolyo, ganun. <laughs> I-bun. <laughs> Ganito. Ayan. So, thank you, Ban. Yung hair mo, naka-bun means nakataas, nakapusod sa Tagalog. Hehehe. Sana Cebuana din po agyamanak. Yes. No next ton, abangan mo.
Abangan. Mm-hmm. Thank you. Next is galing kay Hero Gonzalez. Shout out to you, sir, ma'am. Meron bang sanla sa Palawan yung walang interes? Yung tutubusin mo agad, mga araw lang. Wala pong libre. <laughs> Meron at meron po silang interes, syempre, kasi pera yan. And then, kung kunin mo rin agad sa Palawan is may eleven days. I think, yeah, parang, parang eleven days yung pinaka-short period ng pagsasanla ayon. So, one percent, I think, yeah, pag eleven days lang is, I think, one percent siya. So, yun na po yung pinakamababa. Ayan, sa mga nagtatanong ng ganito, pwede pong magki, pwede nyo pong tanungin sa mga staff sa mga pawn shop, okay? Libre lang po magtanong. <laughs> Tanungin nyo lang, ayun, okay? Ah, next is galing kay J R Santos. Hello, sir! Oh, hindi siya. Villarica update naman, madam. Salamat. Tagal nang wala update. Ayo, yes. Siya palang nag-re-request ng uh, Villarica. Yes po, abangan mo na lang po, okay? Kasi po, matagal na wala akong update dito sa ating uh, YouTube channel kasi nga po, dito po tinamaan ng uh, bagyo. So, it's like one month din kaming binagyo dito. So, hindi ako nakagala. Ngayon lang tumila yung ulan, pero parang may incoming ulit. And then, maraming nas- na landslide. Maraming na landslide, okay? Kaya, yun, di ako nakagala-gala. Takot ako. Takot akong lumabas kasi baka naman sa daan, di ba? Meron yung dumadaan yung sasakyan mo and then biglang may nahuhulog na bato, di ba? Nakakatakot. So, yeah, baka nyo na lang po yung next na update natin. Abang-abang na lang po, okay? Ayun, saan ba yung location mo, sir? Next is galing kay Alex Duran ulit. Nagbigay siya ng update niya dito. eighteen carats, four thousand two hundred twenty. O M G, pareho kayo ni Sir Rex. Alex Duran. Nakakasanla ko sa Bataan. So, Bataan yung location niya. So, nag-update na sa inyo. Mataas na sa inyo. Same sa isa nating solid viewer na si Rex. Parehong-pareho na sa ganyang price appraisal yung eighteen carats. Tataas rin dito sa aking location kasi lahat naman is ano, late nga lang sa akin, okay? Late lang. Uh, uh, next, saan na ba tayo? Next is galing kay uh, I G. Shout out to you, sir, ma'am. Hi, Kapsa. Thanks po sa update. Ingat lagi. Long time no see, sis. Nawawala ka. Nasaan ka? I think busy siya kasi parang ano to eh. Parang um, maraming business ito, maraming pinagkakaabalahan, I think, yeah. So, Hmm, meron pa ba? Oh, ihabol na natin ito. Patapos na pala. So, eto ay galing kay Yut Zella. Shout out to you, sir, ma'am. Last month, yung eighteen karat Saudi gold ko, one point three gram, five three, nasanla sa Palawan Pawn Shop. Wow, congrats naman. So, pumapatak na magkaano yung five three, one point three, ano? Uh, five three. Tanyo, ulan na naman. Oh, so nasa four thousand seventy-six pesos yung eighteen carats mo. Ayun, so yes, ganyan na po yung uh, appraisal ng eighteen carats. Mataas na sila, okay? So pataas pa ng pataas yan kasi yung ginto is, ang bilis tumaas ngayon. Pag bibili ka, grabe, ano? And then, next is galing kay uh, Rain. Shout out to you, sir, ma'am. Paano po kung hindi na matubos? Paano kung hindi mo natubusin? Wala lang po. Ano yung fear mo na makukulong ka or <laughs> whatsoever na ano, hanapin ka or wala. Wala pang mangyayari kung hindi mo natutubusin. It's your choice na po kasi uh, ano yun, due to wala ng pera, super gipit, ganyan. Pero masasabi ko lang na super, super duper lugi ka po pag hindi mo na siya tutubusin, kung bibili ka naman super mahal na, ayun. So, your choice naman. Pag di, yun, diba? Dami ko nang sinasabi kasi yung ulan kasi, naririnig ko na naman. Ayun, pag hindi mo tutubusin, okay lang yun. Okay? <laughs> Yun lang yun. Next is galing kay uh, Laura Lee. Last na ito. Hi po, ask lang, pag lagi kang update sa renewal, di po ba siya maririmata kahit renewal lang? Palagi ginagawa sa Sinanglang Gold. Kung maririmata naman po siya kahit renewal po ako palagi, hanggang kailan naman po siya pwede renewal? Salamat po. Hanggang <laughs> hindi po yan maririmata, okay? Kung niririmo, puro ka renewal, puro interest lang yung binabar- binabayaran mo monthly, is okay lang. Hanggang ilang taon pa yan. Yes. Maraming taon, may mga umabot. Kasi ngayon is yung Palawan is like may online, uh, online phone renewal sila. Ano? Kasi may app yung Palawan. Ito yung Palawan. Basta may Palawan app sila na pwede mo nang i-renew online. So maraming, may taon na, may four years or basta may ilan pa na nag-online na lang siya. Nag Hindi kasi kailan lang itong Palawan, ano? Hindi pala, parang hindi. Kasi parang bago lang pala yung Palawan application nila na online renewal. So, basta may nabasa akong nag-share ng ganon is ilang taon na rin niya na nire-renew is okay lang. Hindi yan maririmata kasi nga nire-renew mo naman. So, hanggang kailan? So, hanggang matubos mo is andun pa rin yung alahas mo, okay? Pag hindi mo na yan nire-renew and then marami ka nang nare-receive na text or emails na ganito, ganito, ganyan, ganyan, hanggang abot pa yan ng four months, ganon, is doon na siya maririmata. Pero pag nire-renew mo naman siya monthly, is okay yan, okay? Ayun, so that's it for today's vlog. You know the drill. If you're new to this channel, comment down below.
Ah, uh, kung may mga nagsanla ngayon, share niyo yung mga sanla update nyo, experience nyo, and kung may mga i-share kayo about sa mga jewelries, about sa mga gold, bilihan ng mga murang alahas, comment down below. So yeah, shoutout natin yan sa next. Okay? Thanks for watching. Bye-bye. God bless. O M G, ang haba na nito.